Floor.
Thank you very much, Mister Chair. To my dear colleagues sa sa Department of Transportation family, uh, magandang magandang hapon po sa ating lahat. Unang-una, congratulations, Acting Secretary Giovanni Lopez. Uh, I know with you at the helm ng D O T R, D O T R is in good hands. Congratulations. So, I have some concerns which I discussed a while ago regarding po, nabanggit ko na po ito kay Asec Vigor at saka kay uh, Attorney Greg Pua. So, ito po ay regarding po sa theoretical driving course na ino-offer po ninyo. So, just to reiterate, I'm really very interested dahil nakita ko po, talaga namang lahat ho tayo nawi-witness po natin yan. Pag nandyan na ho ang L T O at nanghuhuli, karamihan ho ng mga motorcycles, mga tricycle drivers, at saka yung iba po, kahit yung may four wheels na drivers, humihinto ho lahat yan. Siguro mga ilang meters away lang doon sa checkpoint ng L T O, andun lahat, nakaparada, talagang siksikan sila sunod-sunod. Hinihintay ho nila na umalis yung checkpoint. Kasi nga ho, karamihan sa kanila, wala pong lisensya. So, siguro we have to start somewhere para matulungan po ang mga kababayan po natin. And one way to start nga po ay yung libre po nating theoretical driving course. So sa aming pong distrito, ang dami pong interested. Nagpa-register po ako kung sino pong interested, and we have a list of ten thousand people who is really very much interested. So with that, uh, umaasa po ako sa tulong po, ASEC and Secretary. Tulungan po ninyo kami. Hinihintay po ng aking kadistrito ang programa po ninyo. Thank you very much. And sa, I think it's also with the L T O. Uh, dati-rati po ang office ng L T O nasa Tayug, Pangasinan. Pero na-transfer po siya sa Rosales. So, is it possible na pag-aralan din po na magkaroon ng extension office na L T O sa bayan ng Tayug? Kasi alam po yan ng ating si Chairman Den regarding hot, yung location po ng Tayug, strategic po talaga yon. Yun po ang heart ng sixth District. So baka pwede po magpatulong sa inyo for the extension pending po ng filing of the bill or approval of the bill ng pag-create po ng L T O Extension Office.
Uh, with the indulgence of the Secretary. Yes, Madam Chair, uh, pag-aaralan po namin and uh, makakaasa po kayo na uh, mag, mag, makakapaglagay po tayo ng L T O po sa Tayug.
Maraming maraming salamat po. And lastly po, doon po sa fuel subsidy sa L T F R B, eh, ilang percent pong utilization natin? Bakit kailangan ma-zero kayo ngayon? Eh, kahit okay pa rin sa inyo, kahit zero, dahil hindi nga ho nagamit. Ilan po bang utilization, percent utilization?
Uh, with the indulgence of the chair, for the L T F R B mode, L T F R B mode, which are yung mga public utility vehicles, it's eighty, uh, it's eighty-three point five three percent, Your Honor.
So, wa- I heard wala kayong pondo for twenty twenty-six.
Yes, uh, Mister Chair.
Is that okay? Okay lang po ba sa inyo yon na wala ho tayong fuel subsidy para sa ne- para next year?
Of course, uh, we would uh, feel uh, a little bit bad kung wala po kami kasi ito po yung inaasahan ng mga kuwan natin, operators natin pag nagpa-fluctuate yung presyo ng gasolina para ho hindi na nila maipasa sa mga pasahero, mga consumers, dito na ho nila kinukuha yung uh, sub- sa subsidiya, yung nawawala hong kita nila. But the reason ho kaya uh, hindi rin naman ho kami gumagalaw is because the fuel subsidy for twenty twenty-four ay andyan pa po. Hindi pa po nagagalaw because according to the G A A of twenty twenty-four, lalabas lang po yan pag ang Dubai crude oil reaches eighty dollars per barrel. For now ho, from January up to now, hindi pa ho natin nararating yung eighty dollars per barrel po. Kaya hindi po nagagalaw yan. If Congress can probably enact in the next uh, General Appropriations Act na pwede nang galawin yan kahit seventy or sixty, ibaba man lang sana yung breaching point para magalaw po namin, then that can be utilized ng mga uh, pasahe, ng mga operators po natin pag nagpa-fluctuate ho yung presyo ng gasolina.
Mister Chairman, magkano po ba yung pinag-uusapan na twenty twenty-four na hindi ho nagamit na fuel subsidy?
That's about uh,
Correction, Mister Chair, if I may, it's a twenty twenty-five budget in the amount of two point five B.
two point five.
Mister Secretary, yun pong sinasabi is twenty twenty-five, hindi po twenty twenty-four.
twenty twenty-five po, Mister
twenty twenty-five, I, I stand corrected, Mister Mister Chair.
Pero eighty, eighty-three percent ng utilization niya, di po ba?
That would be for the twenty twenty-four budget, uh, Mister Chair. I, I stand corrected. Sa twenty twenty-five, yun po ang hindi namin pa nagagalaw.
Ah, okay. So hindi pa ho ninyo nagagalaw. Pero may mga list of names na po ba kung sino po ang mga entitled dito?
Um, meron na po. Uh, uh, Mister Chair, nakikipag-ugnayan po kami sa Ah, mga partners po natin for disbursement. For example po sa ating mga tricycles ah, sa D I L G, ah, sa D I C T naman po para sa ating mga delivery services, at ang P U Bs po, ah, U B Express, minibuses and, ah, and others para naman po sa L T F R B. Kaba pong ah, hindi pa tayo nagdi-disburse ngayon, ah, tuloy-tuloy po itong ugnayan na ito, na ito para linisin po yung data ng bawat isang ah, ah, involved po rito, yung tatlong ahensya. Lalo na po yung ating tricycle kasi po medyo ano po yung kanilang mga data from the local government units.
With your kind indulgence, Mister Chairman, yung twenty twenty-five po kasi hindi pa nagagamit. So it is intended for twenty twenty-five. So dapat po sa twenty twenty-six, meron din po para sa twenty twenty-six. Hindi po ba ganon? O ang ibig niyo po bang sabihin, hindi natin magagamit yan dahil dun sa threshold na eighty dollars per barrel?
Ah, tama po kayo, ah, Mister Chair. Ah, yung po kasing disbursement is triggered by the price of uh, crude oil, which is pegged at eighty dollars per barrel. So pagka nasa uh, G A A po natin yon, so kung ah, magbabago po yan, ah, magkakaroon at may bababa yon, matitrigger po natin. So ito po ay dumadaan din po in coordination with D O E. Sila po yung nagsiset nung, ah, nung ah, threshold.
Mi-, Miss, Mister Chair, at the proper time, siguro po kailangan ho natin pag-aralan yung sinasabi nila kasi hindi natin magagalaw yan hanggat hindi ho tayo inaayos yung eighty dollars per barrel. Oho. Eh, hinihintay ho yan ng ating mga transportation, mga drivers, oho, operators. So, hinihintay ho nila yung pang twenty twenty-five. And Mister Chair, I would like also at the proper time na dapat bigyan din natin sila para rin sa twenty twenty-six. So we can correct yung parameters natin for the twenty twenty-five and then give them also another one for the twenty twenty-six. Kasi po yung pondo po na yan talagang direktang napapakinabangan at nararamdaman ng ating mga kababayan. Hindi man ho kalakihan, pero kahit paano ho ay nakakatulong direkta po para sa ating mga pan. So at the proper time, rest assured po, ang ika-anim na distrito po ng Pangasinan ay nakasuporta po sa budget ninyo at nakikiisa ho kami sa sigaw na taasan ho ang pondo ninyo, lalong-lalo na po dito sa mga pangailangan. Thank you, thank you. Mister Chair, uh, that's all. Thank you very much po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you.